Meron na kaming mga ice. Crush ice ni Itching. Patong na yung ching imuha na. <laughs> Kada isa. Para na ba iya? Bali, isang sako talaga yung in-order ko. Para hindi kami mahirapan sa ice. Diba? O, diba? Ang dami ng ice, oh.
Ay, kuan pa man diri.
Ito ang sa, oh, pwede pa man di diha, pero kere na kani mga cubes ice pod ni siya, guys. Sakto, diba? Kani para siya shake. Bongga. Eh, swimming kami, guys, palamig. Kasi mainit na mainit talaga ang mga pakiramdam namin.
Maria!
Eh, sarap! Ganito lang, pag napakainit, napaka maigang, diretso kami dito sa ilog.
Ha?
Pag medyo bored ang buhay, ilog diretso, swimming, swimming. And ay, tingnan niyo yung langit, ang ganda. Ayan yung view natin.
Ay, salamat.
Nandito na din si Gwen nagtutoothbrush, lahat-lahat na.
Ito na ba sa sapa kay magdukduk niya ng bato dito yang? Ah, bato. Nin mura bitaw din siya mas siminto. Ana din. Eh, lagi.
Wala lagi mga bato daan nga nga ani malawom lagi ni
Yakpa!
Wala pa ba tayong benta sa ating shake, guys? So, pwede pa tayo <laughs> mag-swimming, swimming. O, diba? Ganun lang ka, ano, easy, very easy, breezy cover girls.
Ayaw paglubog-lubog dira! Labayon ta karon.
Andun pala si Amanda sa kabila, no? Ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit talagang mahal ko siya at kung bukas katol kayo gi kaspa naman kag-ayo.
Ha, nagka pa akong buhok ko eh.
Nag-move on magud siya.
Dandruff.
Wala naman ang wala naman pagpaspak ang naman naman eh. Pero wala.
Giputol ni yung buhok di ay. Ay gipangtanggal din niya.
Hindi, tanggal itong kuan. Clip.
Tanan na?
Hmm.
Hala, mao day nagsumpa.
Ah, nakabuhok na.
Karon gyud pa man buntag.
Nasumpa karon pa.
Pag human gani,
Hala, lain ka ay ka man.
si Bea bitaw og si Kuan.
Nag-move on siya.
Kathryn Bernardo.
Tinanggal niya yung mga extensions niya.
Color bitaw red and black niya.
Oh.
Hala.
Pagluluksa sa mga pusong salaway.
Pagluluksa. <laughs> Wala man. May another pa man na nakaming.
Ginoo. Tawagan na ba siya?
<laughs> Tama.
Enjoy ang mga bagay-bagay.
Ang dami kaya ang pwedeng pagpilian. Ano ka ba? Huwag kang mag-ano.
There's a lot of choices.
There's a lot of coming and
Oh, Nelson ginagrabe gyud siya kabuang.
nanawag siya?
Ito sila using si kita.
Di ay.
Lagi mong tatandaan, iningatan kita. Hindi ko lang naingatan yung relasyon natin.
Uy!
Nadala lang ako sa tukso.
So kiligo na sad ni ani.
Kelvin Manggod.
Another kilig na naman to.
There's a chance.
Si Kelvin, si Kelvin Manggod, pinaghalong bad boy kagaya kay Kano, tapos sweet kagaya kay Reggie or Gio. Si Reggie, hindi ma-showbiz, pero sweet.
Hindi natin alam ang palad ni Brenda sa love life talaga, di ba, Gwen?
Ako kay Lee, enjoy lang nato.
Kaya makig-flow, uh, go with the flow na lang tayo.
Importante nga matilawan na ako. Ako, ina-enjoy ko lang.
Hindi natin ipipilit yung ano.
Importante nga natikman ko, di ba?
Yes.
You got your share.
Yeah, saka nagkapera ko, nagkapera siya, nagtrending siya, nagtrending ako. Natikman niya ako, natikman ko siya.
Ha?
Then, pag wala na, then,
<laughs>
How makagilubi-lubi festival?
Move on na naman tayo sa iba.
oh, pero di man siya kuya.
Ganon lang ang buhay.
Ganun talaga.
Parang alon lang sa ilog, di ba guys?
Kuha mo sa lain.
Yes.
Kuha mo sa lain. More ad-ad, ad lang daw.
Tama ba? Santol, among gikit-kitan, lami kaayo guys. Ngaon <laughs> santol, nagkagubot ang mga dagway.
Ay, bonus dito.
Mm.
Reggie, ba, unsa magirason nganong sad ka?
Mm.
Wala.
Mm. Tamis tayo guys. Alam niyo yung buto ng santol noon? Nilulunok <laughs> ng tao.
Mahadlok na ba akong lunok na?
<laughs> Pero ngayon, wala na, binawal na.
Hmm.
Diba? Ayaw, uy. Hala. Diba?
Gusto nga dako na kay bangag akong lubot ba? Kaya pa ko agkadlok.
Di ko masatisfy man gud eh.
Sa una kay grabe kong tulon oy.
Diba guys, na-experience niyo ba yung lunukin yung buto nito?
Parang nakakatakot naman lunukin na.
Kami may kanya siya ginataan.
Kayuron.
Uh,
Butan na sa grapon. Tingani mang, tingani taka.
kaon.
Santol.
Testingan na to. Hanap tayo ng mga pickle santol.
Pickles ba?
Get.
Dapat yung iluto ani nga ginataan sa Bicol. Tanggalan sa
Ginataang santol. Lara mang oh.
Ako buwan. Manguha tag santol. Manguha ko santol ito.
Tigaon nimo aron wala upload.
Wala pa ko tilaw pod ana, no? Mm.
Mga.
Ano tayo guys ay. Lover, lover, mga santol lover. Ito maliit siya, pwede nating lunukin.
Gulot ako tanan liso.
Kay
Ako na ina, ako nakaon na santol ba kay unom na kabuok ng liso.
Maghadlok naman good, no? Diba?
Paglubian niya niya ba kay magsangka ang ulo ug ulok.
<laughs>
Ako favorite part kay kani siya na gutay.
hmm. Hindi siya makabusog kundi mo kuanon ang liso, tunlon.
Di ba maakong daan eh? Ay sa mundo.
Diba? Mm. Mm.
Tulo akong laway. Wala na maga ilabi ko.
Pasid man gud ni siya.
Hmm, mura ko pa inject ko trono.
Di bukod dito ng labas ko.
Wala. Mga cake.
Dito, nakapag-mower na sila, Bimbo. Ayan, oh. Dito naman sa kantin, guys, ang aga talaga nila dito nag-shot-shot. As in, grabe. And may pa-snack pa.
Naa pa, wait ka lang. Naa pa.
Ano yan?
Antay lang.
Sarap nag-swimming-swimming kami sa ilog, uy.
Tapos na kayo maliko?
Mm.
Milk ako, milk. Milk ako.
Gatas daw iya.
Hindi, gatas. Mo. Kanang mga dagko di maayo. Tapos kayo mo.
Uh, putli ng isa mang ulabong kay mang.
Kuan mo siya.
Pwede pa siguro ni matanong lain.
Linghod takas siya kanang variety nga dahon ba?
Oh.
Wala pa isa nga kuan linghod pa man na ilalo man.
Mm.
Wala na Bruh.